Ayan guys, gagawa po tayo ng mayonnaise.
Baka akala nila mahirap sa isip.
Ito po ang kanyang mga sangkap.
Alam ko naman na.
one teaspoon salt, one tablespoon lemon, and one cup oil, and one egg.
Ikaw lagi yung natalo ko eh. Pan Kasi hindi ko pa ito mga damit.
Ayan po. Yan po ang ating gagawin ngayon, ang mayonnaise. Gamit po tayo ng posterizer,
Saan yung limang trick ba?
Hindi, kung paano siya pag So, gawin natin.
posterizer blender. Ayan po ang aking gamit. So, ito po. Hello guys! Gawa tayo ng mayonnaise.
Oh, yan.
Kuha ko.
Ito po ang sangkap ng ating mayonnaise. one teaspoon salt, iodized salt po yan.
Wala ka namang gagawin dyan. Magtapon ka lang.
And then, one tablespoon lemon. And then, one, one, one cup of oil.
Ganyan niya.
Ito po siya.
Tingnan mo.
Hindi kasi maliit pala to. Kaya, ito po ang isang itlog. Ito po tayo magagamit.
O, tapos, hindi ko yan pwede ano.
Ayan po.
Walang card na.
Unahin po natin ang isang itlog.
Created or created this card.
Ayan. Unahin po muna natin ang egg.
Card you can also use or it, it, it,
And then, habang siya ay,
Hmm.
yup. And so on.
ayan po.
You can play um,
So, for ano lang yun, note lang din.
hindi.
Ano? Any card.
Any card except sa diffuse.
I-blend na po natin ang itlog.
Sorry ko
Habang ano, unti-unti po natin ihuhulog ang oil. Ayan. So, dahan-dahan po natin ihuhulog ang oil. Dahan-dahan po natin. Ayan. Kalabsik. Lagyan po natin ng ayan. Ayan. Lagyan na po natin ang iodized salt. So, takpan po natin para lagyan po ng. Ayan guys, tingnan po natin. Tingnan po natin ang
Ano to?
Ayan.
O C.
Pirate card.
Ayan. O C, ayan o.
Ano lang ata yun, tanda mo, ito yung mga powerless card na
Ayan. Okay.
Hindi, oh, ano to?
Ayan na po ang mayonnaise
Ah,
Use as any cat card.
natin.
Ah, so pwede ito, pwede to to.
Nakagawa na tayo ng mayonnaise.
hindi.
So, isa pa, ito na natin.
Cat card, ito yung mga cat card. So, kapag ka,
Medyo
Pwede siya maging ganyan.
oo, kunyari may dalawa kang ganito.
ibang ganda.
O di tatlo na.
Okay.
Ito na yung three of a kind.
Try ko pa.
Is tayo. Oh, hindi na po siya nahuhulog. Ayan, hindi na po siya nahuhulog. Okay na po yan. Ayan po. Oh, ayan. Galing, di ba? Ayan na po ang ating mayonnaise. Ayan, ayan na po ang ating mayonnaise na nagawa. Uh, thank you guys. At naway makatulong ako sa inyo sa aking paggawa ng mayonnaise. Guys.